Ang pinakamagandang tanda ng tagumpay ng tao sa kanyang propesyon ay ang maging pinakamahusay sa lahat. Dahil ang ginagawa natin para sa sarili lamang ay namamatay na kasama natin. Ngunit ang ginagawa natin sa iba ay mananatiling buhay magpakailanman, pumanaw man tayo sa mundo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang lumihis sa propesyong nakagisnan ng pamilya, ngunit nagtatak ng sariling marka matapos mamayagpag at naging instrumento ng kapayapaan at kaunlaran ng kanyang bayan. Dahil ang propesyon ay hindi lang basta isang karera, ito ay ang siyang buhay mismo. Ang kwento ng mga karanasan, paglilingkod at pagiging kilabot ni Bobby Ortega o yung tinaguriang Markang Bungo. Walang personalan, trabaho lamang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Kung usapang politika at serbisyo publiko lang din naman ang pag-uusapan, ay ang angkan na siguro ng mga Ortega sa La Union ang may pinakamalaki at pinakamahabang karanasan sa kanilang kasaysayan. Panahon pa lang ng mga Amerikano sa pamamagitan ng Taft Commission ay nagsimula na talagang maitalaga ang mga Ortega sa posisyon. Pinangunahan ito ng naunang Joaquin Ortega noong taong 1901 matapos siyang iluklok bilang gobernador ng La Union. Dahil sa nakitaan agad ng malasakit sa mga kababayan at galing sa pamumuno, simula noon ay minahal na agad sila ng mga tao. Sa katunayan ay nadala pa nila ang reputasyon ng pamilya maging sa mga kalapit na lugar sa labas ng La Union o saan man lugar silang mapadpad dahil meron at merong Ortegang mahahalal sa posisyon. Subalit sa kanilang angkan ay kakaiba ang propesyong tinahak ni Roberto Ortega na bagamat di pa rin naman naiwasang pumasok sa politika ay nangyari naman ito sa dulong bahagi na ng kanyang kasaysayan kung saan hindi na siya naghangad pa ng mataas na posisyon dahil sapat na ang maipakita ang pagnanasang makapaglingkod sa paraang meron siya. At isa pa ay naiukit na niya ang kanyang pangalan sa larangang kanyang napili. Nakilala din sa pangalang Bobby Ortega, siya ay isinilang noong taong 1938. Itong si Roberto ay panglima sa 15 magkakapatid at pandalawa naman sa 8 mga lalaki, na mula nga sa napakalaking lipi ng mga Ortega sa La Union.
Dekada 60 nang sinimulan niya ang kanyang karera sa labas ng politika. Si Bobby ay nauna nang nagpakilala bilang isang pulis sa Baguio City. Dahil para sa kanya na gaya din ng mga dugong nananalaytay sa mga Ortega, ay marami namang paraan sa paglilingkod na hindi lang basta sa politika. Ito din ang kanyang naging dedikasyon, ang paglingkuran ang kanyang mga tao pero sa paraan ng pagiging isang pulis. Naging magiting at tapat na alagad ng batas si Bobby Ortega at paunti-unti ay naging instrumento na siya ng kapayapaan sa Baguio City na noong mga panahon na yun ay pinamumugaran pa ng mga kriminal na mga kalaban ng batas. Dekada 70 nang maging maaksyon ang kanyang kasaysayan sapagkat sa panahon na ito ay pinasok na rin ng malalaking sindikato ang bayan nila. Kidnapping, karnaping, panghuhold up at lahat na ata ng mga krimen ay matatagpuan sa kanilang lugar na lumaganap ng husto dahilan para di na maging ligtas ang mga lansangan nila sa mga taong manlalakbay lalo na sa gabi. Para masugpo ang mga ito ay ngipin sa ngipin ang kailangang maging labanan. Naging malupit si Bobby Ortega sa mga kriminal na dumadayo pa sa kanilang lugar. Headshot kaagad ng headshot ang banat niya basta pumormang lalaban ang mga ito. Butas kaagad naman ang butas ang bungo ng mga ito nang wala ng tanong-tanong pa. Ang reputasyon na iyon na dinala ni Bobby Ortega ang nagbansag naman sa kanya para sa pangalang Bungo o Markang Bungo. Ang mga kalaban niya mismo ng mga sindikato ang nagbansag sa kanya ng Markang Bungo na ibig sabihin kapag binansagan ka ng iyong kalaban ng kahit na anong pangalan ay palatandaan lang na nirerespeto o kinakatakutan ka nila. Basta headshot ang tama ng kalaban ay wala lang duda at matik kaagad na nalalaman nila na si Bungo nga ang nakaengkwentro ng mga ito. Hindi rin naman masasabing trigger happy itong si Bungo sapagkat ayon mismo sa kanyang mga nakakasama ay bago pa man dumating ang madudugong engkwentro ay hindi lang basta ikalawang pagkakataon ang ibinibigay ni Bungo sa kanila. Sapagkat inaabutan pa niya ang mga kriminal ng sapat na halaga para lisanin nila ang Baguio City at magbagong buhay sa malayong lugar. Pero sa talagang matitigas ang Bungo, na tatanggapin ang salapi ngunit patuloy na magpapakalat-kalat sa mga lansangan ng Baguio City dahil sa paggawa ng labag sa batas, ay sapat na rin ang perang inaabot ni Bungo para lisanin nila ng tuluyan ang mundong ito dahil iyon na ang halaga ng tinggang bumabaon sa kanila sa tuwing mamaliitin o sasabihin kahibangan ang ginagawa ni Bungo. Mabilis na bantog ang pangalang Markang Bungo noon na sobrang ikinatuwa ng mga tao, ngunit kinatakutan naman ng mga kriminal. Kasabay nito ang samot-saring pagkilala, papuri at rekomendasyon ang natatanggap niya mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Nagpatuloy siya sa kanyang adbokasiya kasabay ng patuloy na pagtaas ng kanyang ranggo hanggang sa mahirang bilang Police Chief Inspector ng Baguio City noong taong 1985.
Si Police Chief Colonel Roberto Bobby Ortega. Ito rin ang taas noong ipinagmamalaki ng kanilang mga kababayan dahil noong mga panahong bumango ang Davao City ay nagwika sila nang bago pa man kayo nagkaroon ng Mayor Rodrigo Duterte sa Davao City ay meron na kaming markang bungo na nagpatahimik sa Baguio. Bilang Chief Inspector ay lalo pang namayagpag si Bungo sapagkat shoot to kill, tirahin sa bungo ang order niya sa mga pulis para siguradong walang kawala. Bilang resulta, noong taong 1987, 2 taon pa lang sa pagkakaluklok ni Bungo bilang Chief of Police ay umabot na sa napakataas na 95% ang ibinaba ng krimen sa Baguio City o halos perpektong kapayapaan ang natamo nila na kung meron mang naiwang krimen sa mga lansangan, ito ay iyong mga pipitsuging kaso na lamang. Pinagtuunan din ni Bungo ang malaking problema sa droga matapos niyang sagasaan ang malalaking sindikato ng mga ito hanggang sa malipol nga sila. Sa panahon din ni Bungo sa Baguio City ay natanghal ang kanilang syudad bilang pinakaligtas na lugar para tirhan ng mga tao sa buong Pilipinas. At kung ating papansinin sa kasaysayan na sa sobrang laki ng problema ng bansa sa ilegal na droga, ay wala man lang lumalabas na mga sindikatong nagmula o nag-ooperasyon sa Baguio City. Isa din si Markang Bungo sa mga dahilan kung bakit nagsimulang makaakit na napakaraming turista ang Baguio City dahil ang katumbas ng kapayapaan ay kaginhawaan at napakagandang destinasyon na malakas makaakit sa sinuman para sila'y bumisita sa lugar nila. Ilang taon pa ang lumipas dahil na rin sa paglipas ng panahon ay nagretiro na rin si Markang Bungo na dala na rin ng kanyang tumatandang edad. Pero para kay Bungo ay katawan lang ang tumatanda. Hanggang nandyan ang kanyang pagnanasang makatulong at maglingkod ay may sarili siyang paraan para ipagpatuloy ang kanyang misyon. Taong 1995 nang nauna siyang tumakbo at nanalo bilang konsehal ng Baguio City. At si Bobby Ortega noon ay nakontento na sa mababang posisyon magpasa hanggang noong taong 2004 sa loob ng 3 termino. Sa kanyang panahon ay nakagawa siya ng napakaraming resolusyon na nakatulong ng malaki sa pag-unlad palalo ng Baguio City na marahil ay binabalewala lang o hindi napapansin ng mga tao na napapakinabangan na pala nila sa pang-araw-araw na pamumuhay. Dahil si Bungo ang nagpanukala ng pagbibigay ng reward sa mga magiging informer ng kapulisan para sa ikabibilis na pagresolba ng mga kasong hinahawakan nila. Ang pagkakaroon ng police visibility sa mga matatao at madidilim na lugar at tulungan na rin ang mga matatandang naglalakad sa mga lansangan. Ang pagkakaroon ng mga CCTV sa mga establishmento o negosyong itatayo pa lamang upang makatulong na malaki sakaling magkaroon ng di kanais-nais na pangyayari. No CCTV, no business permit policy ang ipinapatupad nila na akda ni Markang Bungo.
Ang pagtatakip ng mga manhole sa mga lansangan na lubhang delikado sa mga sasakyan at manlalakbay. Ang pagbabawal sa pagtitinda ng soft drinks at pagbebenta ng mga sigarilyo sa loob ng 100 diametro sa mga pook paaralan at napakarami pang iba na maaaring maliit na batas lamang para sa karamihan pero napakalaking pakinabang naman sa mga tao, lalo na sa mga kabataan. Pagkatapos ng kanyang termino ay nagpahinga na si Bungo ng konting panahon para ilaan sa kanyang sarili. At sa kabila ng kanyang katandaan, muli siyang naluklok bilang konsehal noong taong 2010 upang patuloy na maglingkod sa kanyang bayan. Ika-10 ng Marso taong 2017, nang magkaroon ng reunion ang angkan ng mga Ortega sa San Fernando City. Sa kalagitnaan ng pagdiriwang, doon ay kinanta ng maedad ng si Markang Bungo o si Bobby Ortega ang kanyang paboritong awitin. Ito ay ang bantog na kantang My Way ni Frank Sinatra. Naging madamdamin ang kanyang kanta na iyon para sa lahat na naging dahilan pa para mag-iyakan at mapuno ng luha ang mga bawat naroroon. Lalo pat pinalalim pa ito ng paniniwalang umiiral sa atin ng malasumpang kaakibat ng kantang ito na kung saan ay marami ang naiitalang pumapanaw matapos itong awitin. Ika-30 ng Hulyo taong 2017, 3 buwan nga matapos niyang awitin ang kanyang paboritong kanta na My Way, ay tuluyan na ngang nagpaalam si Bobby Ortega habang siya ay nakakonfine sa isang hospital sa San Fernando City. 3 taon na pala siyang naghihirap dahil sa sakit na kanser, ngunit patuloy na nagsisilbi sa mga tao dahil lang sa ngalan ng paglilingkod. Siya ay nanatiling aktibo sa pagiging konsehal hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Dinala ang kanyang mga labi sa session hall ng bayan upang magkaroon ng public viewing kung saan nagluksa ang buong lungsod sa kanyang pagkawala. At kung bibigyan siya ng ikalawang pagkakataon para mabuhay, ay pipiliin at pipiliin pa rin niya ang maglingkod sa mga tao dahil para kay Roberto Bobby Ortega na nabansagan ding Markang Bungo at naging haligi ng kapayapaan sa Baguio City, ay walang personalan, ang lahat ay trabaho lamang. Siya ay pumanaw sa edad na 79 na taong gulang. Samantalang ang angkan ng mga Ortega ay patuloy sa pamamayagpag sa politika sa loob at labas ng La Union magpasa hanggang ngayon. Dahil patuloy na nakakaupo sa matataas na posisyon ang 14 sa 17 ipinadala ng kanilang angkan ng sumunod na halalan. Ang pinakamagandang tanda ng tagumpay ng tao sa kanyang propesyon ay ang maging pinakamahusay sa lahat. Dahil ang ginagawa natin para sa sarili lamang ay mamamatay na kasama natin. Ngunit ang ginagawa natin sa iba ay mananatiling buhay magpakailanman, pumanaw man tayo sa mundong ito. Ikaw kaibigan, sa anong paraan mo ninanais maglingkod sa iyong mga tao? Kontento ka na ba na ikaw na lang palagi ang siyang pinaglilingkuran?
Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!